Charatatatat. Ito yung G din. Ah, pak, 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 pak. Patay ka, patay ka, patay ka. Ah, tangina, grabe takbo nila. Takot na takot sila sa akin. Oh. Alo. Ala, putang ina, mid. Ah, ala, ala, ala. Ala, putang ina mo, kupal!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Ah, putang ina, bilis na kami. Bastos!
Boom deserve.
New mode, new hero. Maya ka na sa akin. New mode. Ay, ito, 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 ito. Tingnan natin, tingnan natin to.
Wala akong pake.
Dito pre, parang kan siya. Basta clone, di ba mirror? Mirror game. Parang mirror game siya, ganun.
Hindi, wow.
Maganda to. Enjoy to. Clone mode eh.
Talaga, Charmin?
Tell me, where did I go wrong?
Pagkakalamig.
Ayan, mamimili tayo kung sino i-call natin. 3 hero you want to ban. Yan, yan. Ban natin yan agad. Oh, oh ano, ha?
Mayabang ka ba?
Ito tayo, pre. Yan, confirm. Di ba mirror to? Mirror?
Bobo ka ba?
Ay, buwisit na yan! Wala man lang nakisama sa akin! Putragis kayo! Nisha tayo! Nisha!
Huwag kang kupal, putang ina mo ka.
Sino kayo mananalo dyan? Patay, GG. Ay, di. Ano yan? Ano yan? Puta, may paypay. Ano yan? Mainit ba? Tig-init? Grabe, ang laki pa ng paypay, oh.
Sunod-sunod yung salita mo eh. Parang kang baril eh.
Parang buong barangay, papaypayan mo eh. Eh, di lima pa tayo eh. Di putang ina, city na yung papaypayan natin.
Ang lakas ng tama mo.
O, tara, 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 tara. Ay, grabe. Purang para tayong mga paparo-paro, ano? Oh, grabe. May mga paypay, oh.
OA talaga.
Tara, tara. Yan na! Pak! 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 Putang ina mo.
Tang ina mo, pare.
Sige. Ah, ano kayo ngayon, ha? Ano, ha? Ano? Sige. Ay, puta, yung natunaw, <laughs> yun ang tunaw kasama natin. GG naman yung dalawa, o gagi nagpa-farm po. <laughs> Gagi, ang lakas naman yan, GG.
Bobo ang puta.
Ay! Ay, putra, talo yata tayo, pre.
Bobo ka kasi.
Mukhang di tayo mananalo, Tidi, pre. Grabe, putragis. Tinapon-tapon na natin yung paypay natin. Di naman nakakatama.
Kupal ka kasi.
Tara, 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 tara.
Love can be studied, but never fully understood.
Sige, putragis ka, ha? Ano, ha?
Napakatapang muna tao.
Ano, ha? Ano, ano, ha? Ano, ha? Ano? Ano, ay bawal magtipi-tipi dyan. <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Tipi-tipi ka, ano ka? Siniswerte? Ano kaya itong last kill? La, ano last kill? La, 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 ang lakit. Lagay, grabe, ang sakit ng last kill nito, ah.
Hindi, wow.
Pumuputok-putok. Pumuputok-putok-tok. Ah! Tabang! Tabang, gago. Bouncing, bouncing. Uy, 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 di ako nakita, di ako nakita, di ako nakita. Hindi ako nakita. Hindi ako...
Putang ina. <laughs> Buti na lang, di tayo nakita, pre.
Ang galing! Ang galing!
Tago-tago lang tayo sa damo ba?
Idol mo ang burat.
Charatatatatatat. Ito yung G din. Ah, pak, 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 pak. Patay ka, patay ka, patay ka. Ah, tangina, grabe takbo nila. Takot na takot sila sa akin. Oh. Alo. Ala, putang ina, min. Ah, ala, ala, ala. Ala, putang ina mo, kupal!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Ah, putang ina, bilis ng kamay. Bastos!
Boom deserve.
Ayan na, ayan na, ayan na. Grabe, ang sakit. Oh, you know. Oh, di ba? Rampage. Rampage na yung kasama natin. Oh, sino yun? Ah, si Xiao.
Eh, tanga ka ba?
Putang ina, hero kasi nila to eh. Yung dalawa eh, no? Ngayon lang natin ito magamit tong hero na to eh, no?
Ano paki ko?
Yeah, yan na, pre. Ito pa, putang ina mo, putang ina mo, GGK sa akin. GGK kayo sa akin, dagan! <laughs>
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Tara pre, pasukin na natin pre. What we are waiting for? Depensa Kinan, ubusin mo kasama natin.
Bobo ka ba?
Putragis na yan, di namatay yun.
Tanga ka ba?
Depensa Kinan! Saan ka na Kinan? Putragis, pareho pala tayo namatay kita. <laughs>
Huwag mo pinapahalat ang pagkatanga mo, ha?
Uy, putay, mananalo na tayo Kinan. Tara na, push na natin to. Tayo ang pag-asa ng bayan. Let's go.
Baka tanga-tanga ka.
Let's go, Kinan. Ayan na, Kinan. Ayan na, Kinan. Simulan na natin to, Kinan. Tatapusin na natin to, Kinan. Di kasi marami tayo dito. Magkakambal tayo lahat.
Obvious ba?
Tapusin na natin to. <clears throat> Wala nang palimpok-limpok pa. Wala pa lang pa. Ay, putay na. Yun pa, ibang wala life, pre. Naubos kayo. Naubos din ako.
Sunod-sunod yung salita mo eh. Para kang baril eh.
O, tara, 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 tara. Let's go, let's go, Kinan. Let's go, let's go, let's go. Tapusin na natin to.
Napakatapang muna tao.
Tapusin na natin to, men. Ay, gago, naubos. Putang ina, naubos yung life natin. Ay, di puta.
Tangina mo, pare.
Sama-sama na, sama-sama na. Putang ina, Kinan, wag kang pahamak, boy.
Unstoppable. Shut down.
Yudi puta! Di, kaya lang to, kaya lang to. Tiwala lang, tiwala lang.
Ulol!
Hindi natin kaya eh, kasi masyado silang masakit eh. Pero kung ako magpupush dito, ako bahala. Tingnan nyo ah, kung paano mananalo ah.
Baka tanga-tanga ka.
Papakita ko sa inyo kung gaano ako kalakas mag-push. Panoorin nyo lang kung paano ako mag-push.
Tanga na, adi kaya ate.
Papakita ko sa inyo kung gaano ako kalakas. Ay! So, akala ko nasa mid sila lahat, mga kupal!
Ikaw yung kupal.
Tapusin nyo na! Tapusin na natin!
Daddy, chill.
Ako na lang ang bahala mag-push ng ina, men. Pag kayo kasi ang kanan ko, parang matatagalan pa ako eh.
Kupal ka kasi.
Parang next year pa natin ito matatapos eh. Kailangan natin gagalaw dito.
Assemble! Assemble!
Putang ina nito, nandito na naman si Kupal oh.
Kupal.
Bastos!
Wala na, finish na.
Tapusin na kasi, ilang minuto na tayo dito, 23 minutes, gago na yan, di pa natatapos.
Bobo ka kasi.
Ang hirap kasi no, hindi naman di... Hindi kami naka... Uy, gago ba? Ala! Paano nangyari?
Bobo ka ba?
Ano nangyari? Hindi ko nakita! Ano nangyari? Nag-surrender sila?
Obvious ba?
Gago, nag-surrender na lang sila oh, kasi malakas siguro tayo, pre.
May malay ko sa'yo.
Ang tagal din talaga, no? Putang ina, gusto na din kasi siguro nila matapos eh. Tapos ang tagal din. <laughs>
Ano nakakatawa?
Uy, ako MVP! Ang galing naman! Ah! MVP ako, pre. Kita niyo yung hero ko, oh.
Huwag mo pinapakita ang pagiging bobo mo.
MVP yan, ha? <laughs> Ganun tayo kalakas. Kita niyo naman, MVP.
Tatamahan kita.
Ang lupit ng mirror game, no? Maganda sana yun, kaya lang depende din kasi sa kalaban mo eh. Yung kalaban kasi nahirapan mag-push. Kami nahirapan din mag-push. Ang hirap talaga kasi yung mga hero kasi namin nanguubos ng minion.